Kasi mga ordinary employees lang ito sila. I mean, sa akin, wala namang problema na sirain niyo ang pangalan ko. Kasi nung pumasok ako sa politika, expected naman na talaga yon na, 'di ba? Sa politika, siraan talaga yon. Sisirain mo ang kalaban mo, usual na strategy ng mga politicians. So, walang problema sa akin. Ang problema ko, at yun yung kinakasama talaga ng loob ko, ay nadadamay yung mga tao na wala namang ginawa, kundi nagtrabaho lang.
Talaga lang. Paano madadamay sila? Dinamay mo. Pinapirma mo. Uy, meron isang lawyer doon mga ka-clear ha. Isang notaryo ha. May isang notary public, attorney something. Sa unang hearing kanina, sa unang-unang parte ng hearing kanina. Oo, may notaryo doon, okay? Pero sinabi ng isang lawyer din na hindi naman humarap. Kaya yun yung naging issue ni Congressman Gutierrez. That's normally, under the rules, ang tao dapat harap sa notary public. Pero it appears, nagnotaryo yung isang notary public na yun, hindi kaharap sila VP saka si Fajarda. O sino ngayon? Ah? Kung mapapatawag yung notary public na yun, mukhang ipapatawag eh. Di ba? Sino ang nagdamay? Sino nagdamay sa mga taong ito? Ang house ba o ikaw? Sino nagdamay kay Poa? Ikaw. Tao mo yun eh. Sino nagdamay kay Usec Mempin na siyang kumuha ng certificate para lang mapunan yung 15 million pesos na ginastos ng OVP? Ikaw. Diba? Sino ngayon ang nagdadamay kay doon sa mag-asawang Fajarda? Na siyang, 'di ba? Ginawa mong ano eh, SDO. Oh. Ikaw. Sino nagdamay doon sa kay attorney yung babae na Fajarda na siyang tagabigay ng envelope na galing sa'yo? Sino nagdamay? Ang HOR ba? Ang house ba? O ikaw? Ikaw. So, itong mga taong to nangangatog na, sabi di ba, nagkakaroon ng tumataas ang BP, di makatulog, may anxiety. Bakit? Dinamay mo. Dinamay mo sila. And I believe, nagustuhan naman nila yung pagdamay nila sa'yo. Bakit? May pera sila nun eh. Di ba? Kahit nga ito si dating si Ma'am Catalan, todo pa naman siya nun sa kakasagot, di ba? Ayaw niyang sabihin niya in totality, anong naging partisipasyon niya. Until she was cornered and she admitted that she received 25,000 pesos from you for 9 months.
Pag nakakatanggap ng ayuda, hindi nagsasalita. Pero, sino nang damay sa kanila? Ikaw, VP Sara. Ikaw ang nag-udyok sa kanila eh. Ikaw ang nagpapasok sa kanila. You cannot do that. You cannot just spend the 125 million pesos in 11 days without their help. So, sino nang damay sa kanila? Ikaw. Diba? Kaya kailangan nila sumagot. Bakit? Dinamay mo eh. Ginawa mong SDO eh. Oh, ngayon hindi maipaliwanag yung gastos, sabihin mo dinamay sila ng HOR. Hindi. At ito nga tayo mga ka-clear, pag nag-a-analyze tayo, huwag tayo sa gitna. Huwag tayo doon sa result. Tingnan natin kung saan ito nagsimula. Ang pagsisimula nito, kinuha niya yung mga taong taga Davao. Di ba? Mga taga Davao yun eh. Si Usec Mempin, Davao yan eh. Fajarda, Davao yan eh. Oh. Kinuha niya yung mga tao niya na katiwala niya. And, sabi ni Atty. Poa, compartmentalize, sila-sila lang. Wala nga siyang alam, di ba? Outsider siya eh. Hindi siya taga Davao. So yung dati yung mga taong taga Davao, yan. Compartmentalize yan. Sila lang. Oh. So, yung mga tao nasa loob ng kusina, ikaw nagdamay nun. Diba? Okay. Sige, tuloy tayo. Oops, cursor.
Doon sa Office of the Vice President. So, yes, it's politically motivated, ma'am. Kasi, dahil hindi ko alam kung anong kinagalit ni Liza Marcos sa akin. Pag sabi niya, yung tumawa daw ako
Hindi naman yun eh. Wala na yun sa issue eh. Naging parte na lang yun. Sa totoo lang mga kaklira, bago pa nagkaroon ng bad shot issue, na issue na yung 125 million na ginastos in 11 days. Huwag niyang ipasok ito dito. Kasi lumalabas ngayon dito, galit sa kanya si Liza, kaya siya pinapaimbestigahan. Hindi, nangyari na yung 125 million pesos in 11 days na paggastos. Way, way back pa. Remember? Oh, kaya nga nagkaroon ng ngagba-ngagba issue because nagsalita siya ng tambaluslos. At nabalitaan nga nila na mukhang magkakaroon na ng problema sa confidential funds. Kaya nagalit si dating Pangulong Duterte doon sa gikan sa masa. So, walang issue dito si Liza pa at the time.
Si First Lady. So, wag, ito nangyayari sa naratibo ni VP Sara. Wala siyang sa akin, sorry ah, wala siyang panghugutan. So, dadamay niya na yung iba na naging issue dati na hindi naman ito dati kasama. Di ba? Hindi naman kasama si VP si ano, FL eh, at the time. Ito, binabasa ko lang ha. Di ba? Kasi ang una nag-issue niyan na tuwan-tuwa ka pa nun dahil pinutol eh. Pinutol ni Sandro, pinatayan ng mic si France Castro, si Representative France Castro, di ba? Pinatayan. So yung about 125 million pesos na nagastos, hindi na yun na-issue. Hindi na siya na-issue. Until yung sponsor mo, di ba? Si Representative Stella Quimbo, hindi niya na alam ano sabihin, bakit 11 days na gastos. Maski na siya nagulat. So, kasalanan yun ni FL? Ikaw gumastos in 11 days, ba't mo ba sisisihin sa iba? Di sa akin lang mga kaklip, ikaw gumastos, ikaw ang hindi makapag-explain na maayos, tapos isisisi mo sa iba na pinupolitika ka? Eh, ikaw naman yung nag-enjoy doon sa pera eh. Hindi ko sinasabing in-enjoy mo sa sarili mo, ha? In-enjoy mong gastusin yung pera. Dahil sabi mo, meron kang obligasyon in relation to national security. So, in-enjoy mo yung 125 million in 11 days. Hindi naman sila FL Liza, hindi naman sila PBBM, hindi naman sila Makabayan Bloc, hindi naman si Speaker Person, <laughs> lugar yun, Speaker <laughs> Romualdez, di ba? Ang gumastos, ikaw naman. Bakit ituturo mo yung iba? Buti pa nga tatay mo eh. Umaako eh. <laughs> Di ba? Ako, EJK, ako. Me, me, me. I, alone. Ikaw, turo sa iba. Doon kayo magkaiba. Tatay mo, inaako. Di ba? Kulong mo na ako. Ikulong niyo. Ay, hindi. Demanda niyo na ako. Demanda. Alam mo naman, di ba? Sabi ko, explain ko sa inyo, bakit gusto naman demanda dito? Alam naman niya, mga hearings dito hanggang till kingdom come. Oh, kaya gusto dito sa Pilipinas.